Okay lang po ba kaya makausap si tita? Okay lang po kaya? Naka-online po ba siya?
Opo.
Ayun. Si nanay, pakilala ko yung nanay ni Tita Aiko. Nay, pangalan niyo, Nay?
Baby na lang.
Na-meet ko na po sila kanina. Pakilala ko po sila ulit sa inyo. Si Nanay Baby.
Baby Bihasa.
Tapos si Tita.
Aking anak.
Esther po.
Opo, tapos si Kuya.
Ronita Perla po.
Tapos si Ate.
Angel po.
Hello po, Tita. Okay lang po mahiram ang phone.
Oh, sige po. <laughs>
Ayan, si Tita Aiko. Morning, Tita.
Gabi kami.
Ay, magandang gabi po, Tita.
Gabi.
Ay, sorry po.
Nagsimula pa lang.
Pasensya na po kasi gusto ko lang po kayong makita eh. Kamusta po kayo? Napakaganda naman ni Tita.
Kalalabas ko lang sa ospital. Okay lang.
Ah,
Lagi ako na-ospital.
nagkasakit po kayo?
Kayo, kamusta?
Yan ba yung baby mo?
Nakalabas na ako.
Yung binuntis mo? Opo. Ala, cute naman.
Hmm.
Hello, baby.
Ayan si Tita Aiko, umorder ng napakaraming dishwashing at bigas kaTechRam.
Oo, marami pa.
Grabe ng suporta ni Tita din. Tita Aiko, okay lang po mas makilala kayo ng konti ng mga kaTechRam natin. Mahina yung signal no, Tita.
Ayaw.
Ano po yung signal niyo, Tita? Globe, TM?
Connect lang po ako.
Ah, nakakonect lang po kayo.
Ate is
Nasaan po yung ano, connection? Baka mawala po. Kaya pala pag lumalayo <laughs> ako noon. Ah, yan. Tita,
Mm.
ilang taon na ho kayo nakasubaybay sa channel po natin?
Mula nung ano pa, start pa lang na, wala pa sina Kuya Dave at Kuya Luis.
Ay, grabe.
Andun ka pa lang sa part ng, sa matatanda, oo.
Hmm.
Yung umuwi ng mga province.
Oh.
Ito nga, o, tingnan mo. Balik rin ko yung camera.
Hmm.
Tingnan mo. <laughs>
Ah, si Kuya Kirby.
Oo. Nasa Dumagat ako kanina eh.
Si Kuya Bobby. Oh.
Nasa Dumagat ako kanina.
Oh, de tuwang-tuwa po kayo sa Ate Celine natin, Ate Bea, no, Tita?
Oh, ang ganda. Sobrang ganda nila. Ano, si yung singer na dito sa ano, sa Amerika, si, ano pangalan nito?
Si Nicole po.
Si Rihanna?
Ah, si Ria, opo, Rihanna po.
Ariana Grande? O yun, oo, yun.
No.
Tita.
Hindi ako makasalita na. Natetense ako. <laughs>
<laughs> Kala ko, ano ba si tita, sabi ko pagod yata kaya ayaw.
Madaling araw.
Mm. Tita.
Natetense ako, natetense. Kasi pag anong nanonood ako, yung may mga pumunta na taga Iloilo, sabi ko, hello, papatawag ko. <laughs>
Mm. Tita, thank you sa love and support ah.
Ano sabi? Oo naman, siyempre. Kasi dyan din kasi alam mo yung pumunta kayo ng Montalban.
Yeah.
Tuwan-tuwa ako noon kasi siyempre yung mga kababayan natin, natulungan niyo.
Kailan po yun, ano, hindi ko na maalala nung nagpunta kaming Montalban.
Ondoy.
Na, nagpunta kayo.
Ondoy ata yun. Ondoy. Baha ng Ondoy.
Hindi ko na maalala yung mga napupuntahan ko, tita eh.
Hindi mo natanda?
Opo nga.
Yung binaha, yung nagbaha.
Oo, kumbaga, parang dun ko kayo nakilala.
Mm.
Yung binaha, kasi hindi kami binaha eh, mataas kami. Pero doon kayo pumunta sa baba.
Ah! Naalala ko na, tita. Oo. Naalala ko na po pala. Naalala ko na po, tita.
Inabot ko pa kayo ng
Kaya sabi ko talagang yung support ko talagang solid.
Mm. Yeah. Ba't gano'n na lang po yung suporta niyo, tita? Napakaraming dishwashing yung binili.
Bali, ano din po,
Hindi lang yun, ano, kahit naman, ano, kasi kahit sa gold, nag-ano rin ako, nagmamine.
Grabe naman nun.
Nagmamine din ako kay, ano, kay Nanay, kay Ma'am Jack, kay Tita Flor.
Nanay Jack po. Nay, ako na dyan, Nay.
hindi po, kailangan.
Thank you po talaga. Naku, napaka, ano po, napaka-blessed namin. Meron ho kaming mga titang gaya po niyo. Wait lang po, tita, pagdikitin ko tong cellphone para malakas yung signal. Eh, papakita ko sa inyo yung mga order.
Nakita ko na.
Ah, nakita. <laughs> Nakita na pala.
Nakita ko na ang ginagawa mo yan eh.
Ah.
Maganda ng kapaligiran niya, Beng.
Naglalagay ng ano si
Gaganda ng bulaklak.
Ah, sige po.
na Angel, oo.
Pagka-picture na.
Mm.
Naglalagay si na Clark ng mga takip, ganyan, tumutulong magbuhat-buhat.
Yeah. Ito po si Nanay Jack.
Hello, tita. Tita, ipadala ko na ba yung ano, yung last mo nakuha? Ah, padala ko na po.
Okay, good.
Ah, sige. Tapos tita, yung ampalaya kasi, sa
Kaya pinapadali.
May bisita kahapon, naabot po ni Tatang.
kanya yun.
Alam niyo naman ho si Tatang, basta merong naka, ano, ibinibigay po lahat sa... <laughs>
Tapos yung ampalaya, tita, ay may bisita po kahapon na ipadala. Tapos ngayon, tita, eh, nag-ani na sila Ate Janet, napadala na po. Tapos
So, wala na akong palaya.
opo, nag-spray na daw po, eh bawal na pong ano.
Ah, okay lang. Wala
Mm.
Pero tita, nagpadala na lang po ako ng egg.
Okay.
Opo.
Salamat.
Ah, thank you din po. Kunin ko muna yung minamessage.
Grabe na. Oo.
Ang liit ng mukha ni Ma'am Jack eh, no? Ganun din siya sa ano,
Sila sir.
sa YouTube.
Yan po, iikot ko kayo kasi nagustuhan po ni ate yung kapaligiran.
Kapaligiran. Ang ganda.
Ayan.
Oh, sabi ko nga maganda. Ano, paradise.
Eh, si tita. Ano po yan, pinaayos po ni Tatang.
Oo, araw-araw ko nakikita yan eh. Pag dadamo kayo
Dalhin ko kayo sa ano, dalhin ko kayo doon sa order po niyo mga bigas at saka dishwashing liquid.
sa palasyo. Kasi yung bigas, pagka yung bawa Pasko, nagbibigay ako sa mga kapitbahay namin. Tapos pag yung bumabagyo, may nangihingi, naubusan na si nanay ng bigas.
Yeah. Ayan po yung naakot. Ay, eto po yung ano, bigay po ni Nanay Jack na bigas.
Ang dami!
Ay, itlog.
Ala, ang dami! Magkano yan?
<laughs> Okay lang po yan.
<laughs> Ay, hindi.
Eh, hindi po tita. Maliit na bagay po yan. Walang ano po yan.
Ayan.
Si Kuya Bobby.
<laughs> Kuya Bobby.
<laughs>
<laughs> Kuya Bobby talaga, ang laki ng ano niya.
Tito Darius.
Si Kuya Dario.
Ito po si Kuya August. Baka hindi nyo ano.
Kuya August, oo, si Kuya August. Paborito yan ni Ate Celine.
Ate Celine, linoloko.
Gwapong-gwapo si Ate Celine dyan.
Linoloko kasi yung mga bata eh.
Oo.
Ah, paano? Kuya Gus, yan na.
Yan na.
Oo.
Oh, yung pan mo na. Yung dishwashing.
Ito po, ipapasok na po yung mga ano po nyo, orders. Tita.
Sabi ko nga eh, sabi nga, dapat niya ako, yung pamangkin ko kasama ka dito.
Ay, tita, wait lang. May papakita ko sa inyo.
Eh, hindi dumating yung driver.
Tita, wait lang. Sige. <laughs> Sige po, tita. Ano, si nanay nagpapapicture. Oh.
83 na yan. 83 na siya.
83 na pero yung ano po niya, no, malakas.
Malakas pa.
Mm-mm.
Message po sa mga kababayan nating OFW.
Ano, lakasan lang yung loob.
Kuya, ah.
Magdadasal. At ano, nagpapasalamat din ako sa kanila. Sumusuporta din sila talaga sa inyo.
Yeah.
Talaga yung love at support talagang nagbibigay sila ng time, ng financial, ng walang hinihinging kapalit.
Tita.
Mm.
Sana ano, magkaroon sila ng malakas na pangangatawan, Malayo sa mga depresyon, mga problema. Kasi minsan yung depression lungkot.
Mm.
Kaya, mabuti nga, may nalilibangan na kami. Andito ako. Kasi almost full day, mag-isa lang ako. Kaya dito lang ako nakatutok sa YouTube. Pinapanood ko kayo. Talagang buong araw yan lang. Kasi nakasiklib ako eh.
Hmm. Mm.
Wala akong ibang pinapanood. Ayan, sina ano, Alex, Lin, Labo, Pony, Sid Mary, o yan, mga love team ng Brian, Sid Mary, Teklito, tuwan-tuwa ako kay Teklito, yung mga time na si Nanay Luz, mga yung thunder nilang dalawa.
Hmm. Hmm. Oo.
Nagulat sila.
Ha?
Nagulat sila sa dami ng dishwashing.
Oo, kasi po ano lang po, mura lang po naming binibigay talaga tita. Kung ano po yung nararating niyo sa buhay ngayon, ano ho yung parang mabibigay niyong ano ho ba, parang pangaral o payo sa mga kababayan din natin para marating din po nila kung ano po yung narating niyo po ngayon?
Ano, huwag tayo masyadong mataas.
Hmm.
Kung ano yung nararating natin, hindi ibig sabihin, mataas na tayo, na pwede na tayong manlait, mag-ano, magdamot, yung kung sobra man tayo, hindi naman masama magbigay ng konti, di ba?
Hmm. Oo.
Oo. Huwag mo nang intayin na manghingi. Basta kung alam mo wala siya, may kaya kang ibigay, magbigay ka.
Hmm.
Huwag kang hihingi ng kapalit.
Hmm.
Kasi pagkagaling sa puso mo yun, okay, may magbigay sa'yo ng pabalik o wala, basta nagbigay ka ng mula sa puso, Panginoon ang bahala sa'yo.
Hmm. Tama po yun.
Ako mula nung nagkaroon ako ng kaginhawaan sa buhay, never ako nagdamot sa kapwa ko. Alam yan ng nanay ko tsaka ng kapatid ko. At marami din nanloko sa akin.
Hmm. Hmm.
Pero pinatawad ko na yun kasi habang niloloko nila ako, dumadami. Tapos tuloy-tuloy din naman ang bigay ko sa kababayan natin din sa Montalban.
Hmm.
Nag-ano ako dyan eh, nag-abot din ako ng pagmamahal sa kanila na yung pandemic,
Hmm. Oo, hmm.
di ba walang trabaho.
Oo.
Talagang lahat yun, halos binigyan ko sila.
Hmm, thank you tita.
Kaya sabi ko, kung nagagawa mo, kaya rin namin gawin.
Hmm, si tita. <chuckles>
Diba? Hindi mo kami makapunta sa lugar na kaya mo pinupuntahan mo.
Hmm.
Pwede tayo maabot sa malapit sa amin na alam naman namin din na kaya.
Hmm.
Kaya namin ibigay yung, hindi yung para lang masabi na meron kami, kundi para ipadama namin na hindi sila nag-iisa.
Yeah. May good news po ako sa inyo, tita.
Na may Diyos. Kasi yung iba kasi,
Ay, ano po yun, tita? Naputol ko po yung ano niyo.
pagka yung alam na wala sila, parang lalo silang dinadown. Kaya minsan nakakalimot, yung dinadown, nakakalimot sila sa Panginoon.
Hmm.
Pero kung nakita mo siyang down, at ikaw ay itatayo mo siya, sasabihin mo na hindi ka nag-iisa, may Diyos.
Oo.
So, yung faith nila, babalik sa Panginoon.
Mm. Tama po yun. Napakaganda ho nung ano niyo. Tita, punong-puno yung sasakyan niyo. Wala na silang, sa bubong na lang sila sasakay. <laughs> Ayun, tamang-tama yung upuan. Pwede pa naman ho pala. Hmm.
Wala siguro.
Ayan si Benben. Si Tita Aiko yan. Tita.
Say hi, hi, tita.
Kamukha mo si Mami, ah.
Ah. Bless ka kay tita.
Kamukha ni Mami Jack, ah.
Bless, bless kay tita. Bless. Bless ka kay tita, oh.
Ah, bless the bless.
Mm.
<laughs> Kaya.
Wait lang, mahal. Sandali, check ko lang tong ano.
Opo nga.
Oh, sige, magpaalam ka na kay tita.
Tita, may pupuntahan lang po kami.
Ni Benben.
Bye-bye, Raven.
Thank you. Thank you po. Pagaling po kayo. Opo. Tapos tatay.
Ingat.
Opo.
Mwah. <laughs> Ah.
<laughs> Siguro na ano sana.
Ah, you take care, ah.
One more po, one more.
Mwah.
<laughs>
<laughs> Eh? Pagka kinikiss ko yung nanay niya, kinikilig po siya eh.
Saan ba yan?
Bata na to, sabi ko parang alam niya eh. Parang alam niya yung gano'n, sabi ko. Basta ano po, wala po akong masabi, basta bahala na po ang ating Diyos sa inyo. Yung love and support po niyo.
Lalo naman ako, bahala na rin.
Mm.
Gabayan kayo ni Lord. Alam ko naman na laging kasama ninyo si Lord sa mga gawain nyo. Lagi kayong
Tara.